Hi! Good morning! Ito guys yung aking lemon grass. Binunot ko yan, tapos pinabayaan kong maulunan. Kasi naman pinamahayan siya ng langgam. Uy, mga pulang langgam pa naman. Buti sana kung itim. Kasakit pa naman mangagat guys. Kaya by hook or by crook ay tatanggalin ko ang mga langgam. Ang hirap kayang kumuha ng lemon grass sa pangtinola. Tapos yung bubunutin mo, puro langgam na pula. Nakakagating ka talaga. Sila pa yung galit. Sila na nga yung nakitira dito. Grabe, diba? So ngayon, lagot kayo sa akin. Tatlong araw na yung ganyan guys. Yung unang araw at pangalawang araw, grabe talaga yung colony ng ants. Galit na galit talaga sila. Ang dami. Ngayon, pangatlong araw, konti na lang. Pero meron pa rin. Tapos alam niyo, may puti-puti. Parang sa bahay ng langgam talaga. Yun talaga yung tinatanggal ko. Kasi may nakakapit pa rito. Mga eggs daw yun. So, kailangan ko talaga sila linisin ng sobra. Kasi pag may natirang ganun, so magsisimula na naman silang dumami. It's a no-no. Kaya hugas kung hugas, linis kung linis, tatanggalin ko talaga sila. Tapos tatanggalin ko na rin ito mga dry na dahon. Parang trinim ko na rin. So yung mga patay na dahon, tanggalin na yan. Sana wala na ditong matira na langgam. Buti na lang pinalitan ko yung paso nito. Kung hindi, hindi ko mapapansin na marami palang langgam. Parang bago lang naman nanirahan yung mga langgam dito. Kasi si Mister pinapakuha ko pa ng lemongrass, di man siya kinakagat eh. So bago lang sila dito, nag-relocate lang siguro. Pero sorry, hindi pwede rito. Baka mahawa nila yung iba ko pang mga halaman. Kaya hiniwalay ko talaga agad to. Inilayo ko sa mga halaman ko. So ayan, dito naman tayo sa kabilang side. Ganun din, tanggalin ko rin yung mga dried na leaves. Tapos yung mga puti-puti pala ng langgam nasa bandang gitna nito guys. Grabe, ang dami. Torture tuloy malala itong lemongrass. At alam nyo ba guys, kanina pa ako buhos ng buhos ng tubig, di ba? Yung tubig na ginagamit ko, galing sa pond ni Mister. Tapos may nanganak palang tilapia. Ang daming fingerlings. Late ko na nakita, so hindi ko alam kung may mga naisama ko dyan na fingerlings. Ay naku, nadamay pa yung mga fingerlings sa mga langgam na ito. Pero marami pa rin naman nakuha si Mister. Hindi ko nga lang alam kung sa pagsalo ko ng tubig ay man nakakasama ng mga fingerlings. Kasi nakafocus talaga ako dito sa mga langgam na tinatanggal ko. O, tingnan nyo naman, hindi ko man lang tinitingnan yung tubig, no? Ay, so sorry sa mga fingerlings na maging tilapia na hindi na nabigyan ng karapatang mabuhay. Ayan, hugas kung hugas ang mga roots. Kasi may mga nakakapit na mga puti-puti ay itlog daw yung mga ants. Aba, ay talagang meron pa rin mga iilang-ilan langgam eh. Ako talaga iniinis nito. Lulunurin ko talaga kayo. Gusto niyo ma-torture ah. O ayan, mga langgam kayo, hanap kayo flood control. Babahain ko kayo ng bongga dyan. O siya, mamaya ko na yan itatanim dyan na muna siya masok sa tubig. At ayan, tapon ko muna yung mga dried leaves ng mga lemongrass na tinanggal ko. O siya, siguro naman wala na langgam na matitira dito. Hanggang dito muna. Mamaya ko na itatanim. Bye!